Ito mga sir, meron tayong isang unit na one two five at uh, dumayo pati si sir. Taga iner ka? Pangasinan. Ah, taga Bayambang pa. Taga ano pa to? Pangasinan pa. Dumayo pa, taga Bayambang. Yan si sir, yan, may-ari. Taga Bayambang, Pangasinan. Layo naman ang pinuntahan mo. Pero ano, uh, galing talaga ito ng, ano, ng Cavite. Dahil ang uh, problema or yung concern ni sir na ipapacheck na dapat, paantarin mo natin. Papansin nyo, tinanggalan natin yung kanyang uh, panggilid para maging klaro yung tunog. Ayan o. Ayan. Ayan, tunog. Tinanggalan na natin yung ano niya na, yung pulley, para makasigurado tayo na hindi sumasabay yung pag-ikot ng pulley. Ayan. Tapos, patayin natin. Ang kilometer nito, thirty-two thousand eight hundred seventeen. Tapos, tanggalin mo yung ano, yung radiator. Ayan. Tanggalin natin yung kanyang uh, radiator. Ayan, tanggalin natin. Para maklaro natin. Minsan din kasi, yung ganoon ng tunog nasa radiator. Minsan pagka tinatanggal natin yan at binabalik natin, minsan yung pinaka uh, cover ng radiator natin, minsan tumatama yan dun sa may uh, radiator pan. Kaya tanggalin natin para maklaro natin bago tayo umaksyon. Kasi may uh, isa rin akong ano, hinala din dyan, pero hindi ako nagbe-base doon. Kailangan mo natin ng uh, actual step by step kumbaga. Minsan din kasi ito yung sumasabit oh. Yan, sa radiator. Sa pan sumasabit yan minsan. Kaya kailangan natin siyang iklaro kung sa pagtanggal ba natin ng radiator ay mawawala yung tunog. Pero pagka hindi nawala yung tunog, obligado may gagawin pa tayo sa makina. Mm-hmm. Yan, kakaibang sound yan mga sir ha. Hindi ko rin nari, na, napapakinggan si Camshaft. Hindi ko rin napapakinggan si Black. Talagang ang uh, problema nito nasa sigunyal. Kasi isang beses na pinapagawa ni sir, patay na natin kasi walang ano. Isang beses na nagpagawa si sir, pinapatanggal niya yung magneto niya, hindi niya matanggal. Pero bago niya ipatanggal, meron ng uh, sounds na ganun. Kasi parang uh, napalaban yata sa baha. Pero hindi napasukan, no? Hindi naman daw napasukan. Doon nagsimula. Nakahigop yan.
Kaya kailangan natin muna ang, uh, ano, tanggalin yung magneto. Dahil ito, si sir, kababayan naman natin to. Masira man yung sigunyal nito, eh, bigyan ko na lang to. No? Sige. Ganun na lang. Ang layo pa lang biniyahe mo eh. Kung malapit lang sana eh, sisiling talaga kita ng mahal eh. Kaso malayo ka pa eh. Kaya umot, obligado. Kailangan natin ano, uh, paghiwalayin yung makina sa yung chassis dahil sa tunog. Dahil in step by step na natin, pero same pa rin yung kanyang uh, tunog. At uh, namumroblema natin si sir. Dahil sa tanggal natin yung magneto. Ito, tanggal natin yung magneto na pinoproblema ni sir na hindi matanggal. Siguro yung matulis siguro yung ginamit dito. Na hindi nilagyan ng ano, yung maliit dito. Uh, pinakita ko yung special nut para hindi bumuka ito. Kaya iba yung tornilyong nakasalpak. Ito natanggal natin. At uh, na-check naman natin. Tinanggal natin yung radiator. Ganun pa rin yung tunog. Kaya ang uh, nakikita ko problema nito yung sigunyal. Kaya obligado, pag-iiwalay natin. Sakaling ano, ma-check natin na may problema sa sigunyal dyan or kalampag, kasi ganun tunugan kalampag yan. Bibigyan na lang natin kasi may available pa naman akong uh, sigunyal para dito. Ayan, ito na mga sir. Bali nakalsa natin yung makina. Nawalwal na natin. Ayan. Ito na yung kanyang chassis. At ito na yung makina niya. May gasgas yung block niya. Mayroong gasgas. Tingnan natin yung kanyang langis. Ayan, papansin nyo, meron tayong isang E D B rin dyan na ginagawa na may problema sa sigunyal. Ayan. Kaya kapag si sigunyal lagi ang may problema mga sir, talagang damay lagi si block. Kaya obligado, palit to. Kasi kung hindi natin papalitan to, may posibleng after natin gawin, uusok na yan. Kaya ito, tatanggalin na natin to. Ayan, ito yung sigunyal niya mga sir. Para makita natin or maklaro natin, buksan natin. Pag-iwalay natin yung kabilang side. Ayan. Kasi kung sakali may problema to, yan, bibigyan natin si sir kasi bukod sa dumayo pa si sir, galing pa ng kwanto, Cavite, pero taga Pangasinan to si sir, kababayan. Kaya kung may problema to, bigyan, bibigyan ko na lang siya. Para kahit pa paano, hindi na siya, ano, uh, isa pa sa magiging uh, gastusin niya. Gawa kasi ng yung block niya, yan, isa na yan sa papalitan natin dahil may gasgas, posibilidad na may uh, problema after natin matapos gawin, uusok ganyan.
Pati yung cams, at check mo lahat para isang kalasan tayo. Yan. Pati yung cams, check din natin yan. Dahil uh, kapag ganito, lahat naman yan, chinecheck talaga natin. Yan. Hindi ko naman siya nakikita na may problema, pero napaka-importanting chinecheck pa rin. Mas iba kasi yung actual kaysa yung uh, kuro-kuro lang. Ito na mga sir, sinasauli na natin yung sigunyal. Itong sigunyal na ito mga sir, galing na sa akin yan. Kasi binuksan ko yung kanyang sigunyal. Meron na rin siyang problema. May minor ng scratches. Pati yung bearing. Kaya ito, ito na yung galing sa atin. Ito. Ko na rin yung gumawa niyan. Pinrest ko na din para kahit pa paano makatipid-tipid si customer. Kaya ito, bibitin na natin. Kasi pag hindi natin bibitin yan, hindi natin maisasalpak ng uh, direktahan or yung slowly pagpasok. Mahirap. Kaya kailangan natin siyang talagang uh, painitin gamit ang butane. Painitin niyo yan sa loob ng fifteen minutes para maisalpak niyo yung sigunyal. Natapos na rin yung Aerox A D B pala. Yan, yan lang yung mga ginagawa natin today. Bukod dun sa isa, yung nag-aantay pa doon, di nila dito hinatak dahil pumutok yung E C U. Painitin natin muna. Tapos salpak natin pagka medyo mainit na. Tapos na yung fifteen minutes. Ready to salpak-salpak na. Ayan. Take two tayo mga sir. Kasi nga si Babsy, ngayon lang siya maglulubog. Ayan, ito na yung take two natin. Okay, galingan mo na. Nakuha mo rin. Yan, isalpak na natin. Isang ganunan lang. Kasi pagka once na nahilaw o di kaya medyo mali ng pagkakasalpak, tumabingi yung kamay mo, hindi mo kaagad maipapasok yan. Obligado, back to start ka uli. Ayan, palamigin natin. Tapos lalagyan natin ng Beta Gray para maisalpak na natin yung isang uh, crankcase natin. Uh, sasalpak natin dito. At uh, ginagawa na rin ni Kapulong yung cylinder head kasi magpalit tayo ng, ano, ng valve seal. At yung bagong block natin, bago yung lalagay natin. Tama sana, ilagay na natin yung uh, crankcase at ito na rin yung bago nating block. Piston. Ayan, bago na rin yan. Kasi yung block niyan, ito yung block niyan mga sir. Tapos, ayan, ilagay na rin yung valve seal.
Lagi kong sinasabi yung gasket, dapat kapag nagtatap overhaul tayo ng ganito or engine overhaul, dapat yung gasket laging bago. At dapat laging malinis tulad nito. Yung ating uh, cylinder head para hindi mag-overheat. Ayan, lagay muna natin lahat, pati mga dowel, huwag niyong kakalimutan kasi laki, laking tulong sa makina yan para hindi ma-deform. Ayan, lagyan muna natin yung cylinder head, tapos maya maya, tapos niyan, pwede na natin isalpak yan dun sa ano, chassis niya. Yan, ito mga sir, bali, ano, uh, pinatanggal ko uli. Gawa kasi ng yung kanyang mga tornilyo mga sir. Doon sa dating gumawa kasi na ibaba na pala ito. Naging aware din naman si customer, yung may-ari. Halos lahat ng tornilyo, kaya nung binabalik nga nila ni Kapulong saka ni Kababs, ay uh, malambot. Kung mapapansin nyo lahat ng stud, ito, paputol na, putol, ayan o. Yan. At naalala nung customer pala mga sir, na ang ginamit pala dito na hinigpang higpit yung impact. Kaya ganito ang nangyari sa mga stud niya. Kaya nung ano, binalik nga nila, hindi pa masyadong nahigpitan, ano na, naputol na, buti nga lang hindi na tinuloy-tuloy, kundi lahat ito naiwan, mga ganyan, no? Markings. Ito, markings ng uh, pagkaputol na yan. Markings ng pagkaputol, ito. Ito nga, oh, buti hindi na yun, oh. Nakuha pa ito. Lahat palit. Dalawa nga lang yung ano. Kaya automatic magpapamachine shop pa tayo. Kaya pinaiwan ko muna kay sir kasi nga alanganin sa oras. Kasi taga Cavite pa ito. At naging aware naman din siya sa nangyari sa motor niya. Kasi yung sigunyal niya, nung tinanggal ko, pinaghiwalay ko yung dalawang uh, bayag ng sigunyal, nakita ko na parang uh, kakaiba yung kanyang uh, connecting rod. Kahit yung connecting rod uh, bearing, magkaiba din, iba dun sa original. Kasi marami din akong mga binubuksan na sigunyal, yung sa kanya magkaiba. Kaya parang uh, replacement yung sa tingin ko mga sir. Pero hindi ko sure. Parang sa tingin ko lang. Kasi galing na sa kasa ito, winaranti raw ito. Eh, kaya ito hindi ko muna pinatuloy. Sabi ko muna, iwan muna kasi dadalhin natin sa machine shop para matanggal yung dalawang naputol. Kasi delikado itong mga sir. Ipipilit pa natin at wala rin akong makuha na nito. Kasi medyo alanganing oras na, kaya maghahanap pa tayo. Tanggal muna natin yung crankcase niya. Pati yung sigunyal, tatanggalin din natin.
Ayan, oh. Buti na lang nasa babaw yan. Ayan, kaya natin tanggalin yan. Yung isa nandito sa may stud. At uh, itatry natin yan tanggalin. Kung hindi natin kakayanin ng tanggalin, machine shop tayo babagsak. Pero sana matanggal natin para hindi na mapagastos ng malaki si customer, kasi nga binigyan na nga na lang, na lang natin siya ng sigunyal dahil mali din yung sigunyal niya. Kaya try natin. Gagawa tayo ng matulis. Ito na mga sir, bali uh, natanggalan natin yung naputol na tornilyo. Bali hindi ko na sa inyo na ipakita yung naputol na tornilyo, pero ako lang din yung <clears throat> nagtanggal mga sir, yung sa naputol na dalawa. Dalawa kasi naputol niya. Ito yung pinakamahirap yung parte na to. At uh, bumili tayo ng mga tornilyo, kaso nga lang ang hirap hanapin ang tornilyo nito. Kung saan saan pa tayo napunta. Ayan, bali, ikpitan natin mabuti uli. Tapos pabalik natin yung block. Tapos cylinder head. Ayan, pwede na natin isalpak ito maya maya pag na-assemble na. <clears throat> Eh, mahirap kasi pagka may problema sa crankcase bolt. Pag ayun pa yung magiging uh, dahilan, lalo layo pa nito. Dumayo pa lang sa, dumayo sa atin para magpagawa. At syempre, ibibigay natin yung pinaka base natin para din dito. Para ano, sayang yung ano, dumayo pa tapos si sablay pa yung kalalabasan. Kaya ito, chinecheck natin mabuti. Ito na mga sanay, salpak na natin yung uh, block. Saka yung cylinder head. Ihigpitan na lang natin. Tapos sunod natin yung uh, magneto niya. Pero i-repaint na rin yung magneto. Kasi isa yan sa naging concern niya na i-repaint. Ito na mga sana, pag uh, sama natin yung makina saka yung chassis. At uh, nire-repaint nga ni Kapulong yung magneto. Tapos maya maya, ayan, papandar nga natin to. Ito na mga sir, nakasimbola natin yung motor. Naibalik na rin natin lahat-lahat na. At uh, may langis, coolant, ayan, papansin niyo yung coolant na. Sige, start mo na para matesting natin, mapaandar natin. Dahil malayo pa to. Ayan, oh, ibang-iba na yung tunog niya ngayon. Hindi na yung dati.
Malayo na sa ano, malayo na sa problema talaga. Dito nung una, kala mo parang may mayroong mga ginigiling. Nakakabit na yung kanyang uh, panggilid, ah. Panggilid dito, magneto, nakakabit na. Ayan, tahimik na tahimik na siya. Na nababa na din pala to dahil na warranty nung una. Ayun nga, medyo liyado nga ako dun sa ano, sa sigunyal. Kaya isa yun sa mga naging rason kung bakit binaba natin yung makina. Yung mga narinig yung vibration, yan po yung sa clearance niya. Yan. Normal na yan sa motor, yung vibration sa clearance. Yan, goods na goods na. At uh, meron din tayong isang tutulungan din na kalampag. Ayun, ginagawa natin. Dahil pasil ko sa inyo muna mga sir. Yan. Isa rin sa tutulungan din natin dahil sigunyal yung problema niyan. Kung ano yung uh, pagkakasingil ko dito sa kabila, ganoon din yung sisingilin ko doon sa kabila din. Para in case na ano, hindi sila mapagastos ng malaki. Dahil ano, uh, mahirap kasi ang uh, buhay. Gusto namin yung ano, yung makatipid kayo mga sir. Hanggat uh, meron tayong available na pwede kong ibigay, ibibigay ko yan. Pero pag wala talaga, ayun, sorry muna, kundi uh, mag-waiting na lang o magantay na lang, o kaya bibili na lang kayo ng bago kapag wala tayo. Yan, matic, dinadiagnose natin kapag binaba natin yung makina. Eto, dinadiagnose natin para makuha natin yung saktong uh, R P M or yung minor engine speed doon sa ating throttle body. Ay, sa ano, sa ano pala? Diagnostic tools pala. Yan, dapat one thousand five hundred plus two hundred. Dapat uh, maglalaro lang siya ng uh, one six one seven to one five, ganun. Huwag lang babagsak sa one thousand four hundred R P M. Ngayon, sa katagalan din na uli, na ginagamit yung unit at bumagsak, kung kaya nyo mag self-adjust, paunti-unti lang naman. Ngayon, pag di na kaya, ayun, palinisan nyo na yung throttle body nyo. Kasi madumi na po yan. At uh, ito, isisetting natin yung change oil dahil uh, babamakina, babamakina, palit din tayo ng black piston piston ring. Isiset natin yan ng uh, one thousand two five to one five, ganyan. Para saktong-sakto. Ayan, tapos na tayo ng diagnostic tools. Ibabalik na natin yung clearance niya. Or yung upuan na pala. Saka radiator cover. Yung radiator cover niya, pang uh, click one fifty. Pero pwede yan sa one two five mga sirs.
Ayan, okay na. Naibalik na rin natin. At naiset na rin natin yung kanyang oil change. Medyo nag-blink na yung kanyang uh, gas. Dahil uh, binaba natin makina, siyempre, dyan tayo kukuha ng panglinis yung gas.